Alright, isang mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kababayan po natin. Nagsumite ng isang resolusyon itong si Senator Imee Marcos at nais niya daw paimbestigahan, mga kababayan, itong sinasabing anti-vax campaign ng US military kontra sa Sinovac ng China. So, mas magandang development ito. Kasi unang-una, eh, nakita natin na mukhang hindi pinapansin ng mainstream media ang ipinalabas na balita ng Reuters. So, ang media po sa pamamagitan ng social media ay ipinakalat ito at ikinontent din po ng iba't ibang kilalang mga vlogger. Nagkaroon po ng mga discussion at na-find out na aminado po ang Pentagon na talagang gumawa umano sila ng isang propaganda para sirain itong Sinovac, bakuna ng China nung nakaraang pandemya. At isa sa kanilang tinarget na ipapakalat ang propaganda ay ang sa Pilipinas, kung saan marami po sa ating mga kababayan ay nagduda at walang tiwala dito sa Sinovac dahil ito umano ay hindi epektibo at ito ay gawang China, which is may sinasabi pa na may halo pa umano na galing mismo sa karne ng baboy. Kaya ang mga Muslim ay nababahala na magpabakuna sa Sinovac. At ang nangyari, marami po yung nagurgor, marami po yung natigok dahil hindi po sila agad nagpabakuna. Kaya nagalit po itong si PRRD. At kung titingnan po natin, mga kababayan, ang propaganda na yan ng Amerika ay sinakayan or baka sila ay kasabwat ng ilang mga politiko. Politikong hindi nanalo at naging kritiko na lang sa administrasyon ni PRRD dahil hindi na po sila umubra. Nabisto kasi ang kanilang mga kasindikatuhan at pagiging protektor ng mga durugista. So sila po ay mukhang kasama sa propagandang ito at sinasabing hindi daw maganda itong bakuna mula sa China dahil ito daw ay may kung ano-ano. So marami silang pinalabas at gusto ring sirain itong si PRRD. Ngayon, mga kababayan, nabulgar na po ito. Ito ang gustong paimbestigahan ni Senator Imee Marcos. At mas maganda ito para malaman po natin kung ano nga ba ang katotohanan sa likod nitong black propaganda na ginamit po ang social media. At hindi lang po yan, mga kababayan, nagsalita din po itong si Senator Imee Marcos patungkol sa pag-resign ni Vice President Sara. Dapat ba natin paniwalaan itong naging pahayag ni Senator Imee Marcos? Nakaisa umano siya ni VP Sara, kaalyado umano siya ni VP Sara, at hindi umano ito maghiwalay. Anong basahin muna natin para mas maganda. Okay? Ang aking pagmamahal, pagtitiwala at paniniwala sa iyong kabutihan, husay at pakikipaglaban ay hindi kailanman magmamaliw. So, yan ang kanyang naging pahayag. Ako ay iyong kasama sa bawat hakbang. So, ibig sabihin, mananatili pa rin siyang kaalyado ni Vice President Sara. Mukhang mahirap na ito paniniwalaan dahil kapatid niya ang presidente at pinsan niya itong si Romualdez na patuloy na umaatake kay Vice President Sara. Ako ay iyong kasama sa bawat hakbang, bawat araw at bawat laban. Dahil iisa lamang ang nais natin, magwagi at magtagumpay ang mahal nating Pilipinas. Mga kababayan, hindi ko kalaban itong Senator Imee Marcos, hindi ko siya personal na kilala. Pero base po sa aking nakikita at ang kanyang aksyon ngayon na pinapakita, mga kababayan, ay mukhang hindi tugma sa kanyang mga pinagsasabi. Siya ba talaga ay totoong kaalyado ni Vice President Sara o ito ay hanggang salita lamang? So dito natin malalaman. Kasi sa pag-alis ni Vice President Sara sa kabinete ng kanyang kapatid, abangan natin kung patuloy pa rin siya na magpapahayag ng kanyang suporta dito kay Vice President Sara.
Nagsumite ng resolusyon si Senadora Imee Marcos para paimbestigahan sa Senado ang umano'y secret propaganda ng US military na siraan ang bakunang Sinovac ng China sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic noon. Sa investigative report ng Reuters ay inilahad na ginamit ng US military ang hindi bababa sa 300 fake account sa X na dating Twitter upang magdulot ng pagdududa tungkol sa mga bakuna at personal na kagamitang pangproteksyon mula sa China. Ang mga fake account na ito sa social media ay ginawa upang magmukhang mga regular na gumagamit ng social media sa Pilipinas na nagpo-post gamit ang wikang Pilipino.
Yes, abalang-abala tayo, abala rin ang napakaraming Amerikano dito sa pangyayari. At tayo'y talagang nalulungkot sa sinasabing confirmed report na hindi naman itinatanggi ng Pentagon na talagang ginawa nila ito para siraan yung kanilang mga kaaway na Chinese. Ang problema, yung buhay naman ng Pilipino ang linustay dahil hindi gusto magpa-vaccine sa Sinovac.
Sinabi ni Marcos, chairman ng Senate Committee on Foreign Relations, sa kanyang Resolution 1052 na dapat kumpirmahin kung ang militar ng Estados Unidos ay tunay na nagsagawa ng isang anti-vaccine campaign at misinformation noong krisis ng COVID na nakatuon din sa mga Pilipino.
So alam natin yan mga kababayan na hindi talaga aamin na yung mga ito kung sakaling magkaroon ng pagdinig at magkaharap ang mga ito dyan sa pagdinig sa Senado, mga kababayan. So papanindigan po nila at papalabasin na walang katotohanan itong mga lumalabas na balita at itong investigation na inilabas nitong Reuters. In a way, kita naman po natin talaga at kumalat po ito sa social media. Kaya marami po sa ating mga kababayan ang nagurgor dahil nagdalawang isip kung itutuloy pa ba ang kanilang pagpapabakuna sa kaliwat kanan. <clears throat> Kaliwat kanan po ng mga black propaganda at paninira. Na alam mo naman tayo, eh, mabilis po tayo maniniwala sa mga nakikita po natin sa mainstream media, sa social media. Kasi unang-una, itong mga Dilawan, Pinklawan, yan din kasi ang kanilang naging propaganda. 'Di ba? Kunwari galit-galit sila doon sa bakuna ng China, pero sila ayan din ang kanilang ipinaturok <laughs> sa kanilang katawan. So parang maisip natin na mukhang sila ay kasabwat din sa mga nangyayaring ganitong klaseng propaganda. Kasi bakit sila nagsasalita? Bakit sila nakikialam sa mga galaw ng ating gobyerno na sila mismo ay hindi naman sila kasama? At the same time, wala naman silang naiambag. Di po ba? Unlike ngayon, sa mga nangyayari po sa ating gobyerno, ay kailangan nating magsalita dahil masyado po tayong apektado. Hindi po nakakabuti ngayon ang kanilang ginagawa. Unlike kay PRRD, ang ginagawa ng gobyerno ni PRRD sa 6 na taon ay nagdudulot po ng maganda para sa bawat Pilipino. Nilinis yung kalsada, kriminal, droga ay pinahina. So obviously, hindi po yan mawawala dahil kasama po yan sa hanap buhay ng mga kasindikatuhan, korupsyon ay nabawasan at nagkaroon po ng safe na lugar, na daan na pwede tayo makapag lumakad na hindi po tayo mangangamba sa mga snatcher, hold-upper at kung ano mang posibleng krimen na mangyari po sa atin. Ba? At kung pagdating naman sa ekonomiya ay ginagawa ni PRRD ang lahat para maiangat ang ating ekonomiya. Infrastructure, kahit pandemya, tuloy-tuloy, kaliwat kanan na proyekto na ngayon ay napapakinabangan na po natin. Kumpara natin ngayon sa administrasyong ito na lumaki na nga yung utang pero walang magandang outcome. Ano po ba ang maipagmamalaki ng administrasyong ito? At sa taong 2025 ay gusto pa nila i-increase ang kanilang budget. Wow na wow talaga. Ang kanilang solusyon, concert at isang ayuda na kung saan mukhang sila ang yumayaman. Alright, yan po yung ating update. Abangan po natin ang investigation ni Senator Imee Marcos patungkol sa umano'y propaganda ng Amerika sa China noong panahon ng pandemya.